Narinig ni Betsy ang katotohanan tungkol nga sa may nangyayari kina Gina at kina Gerald, at dahil sa nagsinungaling nga ang kanyang kaibigan at maging ang kanyang ina para makaiwas nga sa gulo, agad tinawagan niya itong si Gerald. Ngunit nag-alibay din itong si Gerald. Ayaw niyang aminin ang katotohanan, lalo't may pangalawa siyang problema na buntis nga niya itong si Jenna. Nagbunga ang one night stand nila ni Jenna. Malaki nga ang kanilang problema. Unang-una, nalilito itong si Gerald kaya pinili niyang umalis na muna pansamantala. Ngunit kalaunan, binabagabag siya ng kanyang konsensya. Hindi siya mapakali. Lalo ng mga time na makita niya itong si Jenna sa may coffee na tinitingnan nga ang ultrasound ng kanilang baby. Pinagdasal ni Jenna na sana balang araw ay makahanap din siya ng totoong magmamahal sa kanya at sa kanyang magiging anak. Makakahanap siya ng uh, another father. Ngunit mas pipiliin na nga nitong si Gerald na paninindigan na nga siya. At sinabi nito na mahal niya talaga ang kanyang asawa, wala siyang ibang tinutukoy kundi itong si Jenna. Kahit anong gawin niya ay kinokonsensya siya.
Kaya naman tuwang.
Tuwa itong si Jenna, dininig ang kanyang mga dasal. Lalong-lalo na at tama ang kanyang kaibigan doon sa States. Sinabi nito na ang magsayang pamilya at buong pamilya ay hindi lang minamanifest kundi kailangan ipaglaban. Dahil sa pagkakataon at sa kinatatayuan niya ay kailangan din naman na piliin niya ang kanyang sarili at magiging anak. Kaya naman, matapos nga sabihin niya ni Gerald ang katotohanan na totoong nararamdaman niya na mahal na niya talaga itong si Jenna. Walang nasambit itong si Jenna kundi napaluha na lamang at napaiyak. Niyakap niya ng mahigpit itong si Gerald. Muling bumalik si Gerald sa bahay nila at sa pagkakataong masayang masaya na nga silang magkasama. Lilipas ang mga araw at mga buwan, walang kamalay-malay si Betsy sa kung ano nang nangyayari kay Gerald at kay Jenna sapagkat nilihim nila ang mga ito. Ngunit hindi habang buhay nila maitatago ang katotohanan. Dumating na nga ang punto na pupunta na nga siya ng U S dahil nakapagdesisyon nga si Gerald na kahit hindi na niya makataluyan itong si Betsy ay tutulungan pa rin niya ito para makapunta ng uh, U S. Ngunit magugulat na lamang itong si Jenna dahil